Uy, wag ka. Uh, perfect attendance daw ito si Bong Go sa Senate, sa Senado. Ito yon, sixty-nine out of sixty-nine, Bong Go um, records or records perfect attendance in Senate. Good job. Maganda yan. Okay. Pero yun lang kasi. Baka naman nakaupo lang. Wala naman talagang significance yung kanyang presence sa Senado. Yan kasi rin ang nakikita at na uh, napapansin natin sa mga komento ng mga netizens. Sabi nung isa, oh, parang sa school, pag bobo, pag bobo ka, bawi na lang sa attendance. Yan lang. Pero sa school, medyo iba kasi, di ba? Pag um, pursigido kang mag-aral, talagang, talagang yung attendance mo ay gusto mo ring perfect, uh, maging perfect. Hindi ka talaga, hindi ka talaga mag-a-absent. So, medyo magkaiba ng konti. Pero yun nga, uh, katulad ni na Robin Padilla, katulad po ni na Bong Go, ah, ni na, ni na Bato de la Rosa at ito nga si Bong Go. Tama yon, bawiin nyo sa attendance. Para kahit papano, unti-unti kayong matuto. Unti-unti kayong madagdagan ng dunong dahil talagang nakakahiya sa mga nasa Senado, sa ilang senador na totoong may dunong. Huwag niyo pong bawiin sa mga paraan ng pagpapatawa, sa mga paraan ng pagpapaawa at pagdrama or kadramahan nyo dyan sa Senado. Alright? Ulitin ko ah, tama yung sinabi ng isang netizen. Netizen, wala namang significance yung kanyang pagiging present all the time sa Senado. Kahit daw busy tayo sa pag-iikot sa buong bansa. Okay, upang magserbisyo. Alright? Nag-iikot sa buong bansa para magserbisyo. Abay, bago <laughs> yun. Kasi karamihan sa kanila nag-iikot sa buong bansa para mangampanya, para mamulitika. Yan naman ang yan naman talaga ang gawain na itong mga to, 'di ba? Walang ano yan ah, walang pinipiling oras yan, walang pinipiling panahon yung kanilang pag-iikot sa buong bansa at pera ng taong bayan siyempre ang kanilang ginagamit. Sinisigurado kong hindi napapabayaan ang aking mga tungkulin bilang representative ninyo sa Senado. Walang tulog ang serbisyo. Inaasikaso ko ang mga may, mga responsibilidad ko bilang mambabatas habang patuloy ang aking pagtulong kay Pangulong Rodrigo Duterte. Yon! Tumutulong po kayo kay Rodrigo Duterte para lalong pabanguhin yung kanyang pangalan. Pero yung serbisyo sa mga kababayan natin, parang walay naman. Parang hindi naman talaga yun yung intention nyo. Kaya kayo pumasok sa, sa politika para suportahan nyo yung inyong mga idolo. Ganyan po, karamihan sa sa mga nasa sina, sa mga nasa Senado ngayon, Katulad ni Robin at ni, ni Bato nga, ay pareho ng intensyon na itong si, si Bong Go. Mahiya naman po kayo. Di bali na, okay? Huwag na sana kayong magsalita ng mga ganito dahil hindi talaga ito nakadagdag ng, ng sabihin na natin, ng inyong pakinabang dyan sa Senado, yung pagiging or pagkakaroon niyo ng perfect attendance. Hindi po talaga.